Tingin kay ate.
Tulong kay ate.
Tingin kay ate.
Huwag mong tanggalin.
Tingin kay ate. Tingin kay ate.
Naka ano yan, naka-video.
<laughs> Tingin kay ate,
Video.
Hmm.
tingin. Ang cute, no?
May isa pa. <chuckles>
Ah.
<laughs> Ang galing ng laro.
<chuckles>
Hmm, galing maglaro ng baby namin, oh.
Ang galing, ah.
Ah. Yan.
Okay, ipupost natin. Nilagay natin yung I D.
<chuckles>
Hmm.
Iba kasing laruan.
Yan. Walang mapagdikitan eh. Di sa mukha na lang.
<laughs>
Ah. <laughs> Ah. Marunong siya maglaro sarili niya. Papa niya nagturo nito eh. Mm. Walang mapagdikitan. Di sa noo na lang.
Hmm. <chuckles>
Mm.
Wala siyang pakialam sa nas nasa noo niya, eh, oh. Yung mata,
Parang gusto na duduling.
Wala.
Mamaya, duling na yung anak ko.
yung mata. <laughs> Yung mata, oh.
Mamaya, ganito na yung mata. Matakot ka.
<laughs>
Umiikot na rin, oh.
<laughs> Yung mata na gumagano.
Sanay siya dyan.
<laughs>
Ginagawa niya yun sa bahay eh. Silang dalawa magtatay.
Tignan mo, inaano niya ilong.
Hindi matatamaan yung ilong niya. Pango naman eh.
<chuckles> Yung mata niya, oh.
Hmm. Hmm. Galing ng baby namin, oh. Oh. Lagyan mo laway.
<laughs>
Yan, para dumikit. Ah. Hmm. Galing ng baby namin, oh.
Marunong siya umano, eh, inaano niya yung nguso niya, eh.
Oh. Hmm.
Hmm, yung mukha.
Hmm. Okay.
<chuckles>
Ang galing ng bata, oh. May electric pan na sa ulo.
Ah.
<laughs>
Doraemon yan eh.
Ay.
Doraemon. Doraemon.
Oh, ilagay daw sa ulo. Ay, bukil, aray.
May bukil ka kaya dyan. Tapos lalagay mo dyan.
Bukil yung aray.
Ano to? May sipon ka?